Morning, Kajimar. Tapos na?
Oh, dalawa.
Meron pa? Ah, may dalawa pa. Ayan, Kajimar. Galing ako sa ano, bumili ng lupa para sa garden ko. Ayan, Kajimar. Pinahakot ko lang kay ano. Ayan, Kajimar, nakabili na ako ng lupa pananim. Ayan. Pinahakot ko lang doon sa aking neighbor. Ayan, Kajimar. Ayan. Ayan, Kajiman. Yung nabili kong pananim na lupa, Kajiman. Ayan, tagkakalahating sako lang yan, Kajiman, oh. Pero alam mo kung magkano yan, Kajiman? Isang daan na. Isang daan yan, Kajiman. Eh, ang layo pa. Layo pa yung bilihan ko, Kajiman. Tapos, pahakot mo pang paakyat. Yan. Ayan, Kajiman. Tapos, may ano pa yan, Kajiman. May kasamang halaman yan, Kajiman. Ito, doon tayo sa baba. Ano tayo ng halaman. Yan, Kajimar, oh. Yan yung kasama sa binili kong lupa, Kajimar, oh. Dalawang halaman. Yan. Tatanim ko ngayon yan, Kajiman. Yan, Kajiman. Lipat ko yan sa paso. Ayan, Kajiman. Itong aking kalat ito, Kajiman. Ililipat ko sa malaking paso. Ayan, Kajiman. Ayan. Okay. Nasira yung ganito, ganito ko, Kajiman. Na ano, binabahayan ng mga puti-puti, Kajiman. Kaya binunot ko na. Tatapon ko na kasi nakakahawa na siya, Kajiman. Ayan. Tapos yung dalawang halaman na malaki na yan, Kajiman. Diyan ko itatanim yung dalawa na yun. Ayan, Kajiman. Lilipat ko dyan, dalawa. Tatanim ko yung ano, bagong bili ko, dyan ko ililipat, Kajiman. Ayan, Kajiman. Dito namin ililipat yung mga, yung halaman na binili ko. Tsaka yung kalutsutsing kulay pink. Ayan, Kajiman. Nililinisin lang niya yung paso. Ayan, Kajiman. Oh. Ayan, yung lupa.
Bautista lang talaga po ibabakante.
Ito yung Kajiman, yung ano, Ayan, Kajima, kukuha tayo para magtanim panibago. Itong kukunin natin, Kajima, yung walang ano. Ayan, Kajima, tapos hugasan natin yung pinakapuno niya, Kajima. Ito, oh. Tanim natin ulit ito, Kajima. Ayan, Kajima, no. Ito, oh. Ano, Kajima.
Akala ko sino kausap.
Ayan. Tapos hugasan natin ito muna, Kajima. Malaki ako. Nakakuha na tayo, Kajima, tatlo. Ayan, Kajima, oh. Ito, tatapon na to, Kajima. Tapon na to kayo. Laganap na ng insekto, Kajimar, oh. Nahahawa na yung iba kong halaman doon, Kajimar. Nandito tayo sa tabi ng kalsada, Kajimar, kaya maingay ang mga sasakyan ba, Kajimar. Tapos, Kajimar, lagyan natin ng barmik, barmikas ba yun? Barmi, barmikas. Para hindi anuhin yung ano, halaman natin.
Yan, Kajima, nakakuha na tayo. Hugasan na lang natin to, Kajimar, para maitanim natin uli sa isang paso. Kajiman, kasi yung mga snake plant ko eh, napunggos. Yung tinapon ko na, Kajiman. Yung lupa, nanghinayang ako. Kaya gagawa tayo ng pangpatay ng punggos doon sa lupa na yun. Gawa tayo ng sarili nating pamatay doon, Kajiman.
Ano yung ulam natin?
Ayan, Kajima, kibali two liter to, Kajima, dalawang kutsarang ano, soda, baking soda. Tapos, kuha tayo ng ayan, Kajima. Ilalagay natin ito doon sa may lupa na pinagtaniman ng snake plant.
Yung Kajimar, yung paglalagyan natin, ito yung pinagtanggalan sa snake plant, Kajimar, tsaka yung buntot pagi na halaman, Kajimar. Ayan oh. Pati yung doon, Kajimar, lalagyan natin. Ayan. Ito ang paglalagyan muna natin, magdamag, para mawala na yung ano, punggos. Ayan, Kajiman. Ayan, Kajimar, diligan na muna natin yung lupa. Ayan, sa iba naman tayo, Kajiman. Ayan, Kajiman. Diligan natin. Ayan, Kajimar. Lalagyan na natin. Ayan, Kajimar. Tanggalan natin ng tuyo na dahon niya, Kajimar.
Umuulan kasi kanina, Kajimar. Maambon. Eh, galing ako doon sa baba ng ayos nung ano, lupa kasi nandun sa baba nilagay nung isa. Binuhos doon sa may tabing kalsada. Eh, umulan. Kaya nagganito ako, Kajimar, oh. Tapos binalik ko dyan. Ito naman, Kajimar. Tatanggalan ko ng dahon. Ito, ililipat ko rin to sa ganyan, Kajimar. Kaya bukas pa ako maglipat ng halaman, Kajimar, kasi dinidiligan ko yun kasi nga napunggos yung lupa na yun, Kajimar. Yan, diniligan ko muna ng ano, ng pang ano, pangontra doon. Eh, pumangit na rin, Kajimar, oh. Ito. Yung Kajima, ito sigurong bagong tubo ang kukunin ko, Kajiman. Tapos itatapon ko na lang to, Kajiman. Tapos ito, tatanggalan natin to kasi medyo hirap pa yung tubo niya, Kajiman. Hirap pa yung tubo. Hmm, laktaw-laktaw pa yung ano niya, napunggos din to, Kajimar. Ayan, oh, may punggos din to, Kajiman. Kaya yung bagong ano niya, Kajiman, ayun, may ano pala. Ito, Kajimar, bubunutin ko to bukas. Hugasan ko na lang to. Tapos isprayhan uli ng ano. Para sumigla to. Ito, wala na to. Napunggos to, mga to. Napunggos to, Kajiman. Kaya tanggalan ko na ng ano. Nahawa to, Kajiman. Nahawa na to. Kaya i-ano natin to, mahugasan. Para bukas, para mahugasan to, Kajiman. Kaya may punggos na. Buti pa'y bunutin na lang natin to, Kajiman. Bunutin natin.